Ibinaba nga po ulit ng B S P ang Reserve Requirement Ratio by two hundred basis points. Ano nga po bang potential na dahilan nito? Unang-una mga ka-traders, makikita natin dito from seven percent to five percent, yan na lang po ang ating Reserve Requirement Ratio. The more po na bumababa ang Reserve Requirement Ratio ay actually mas nag-i-inject po, no, ng pera sa ating economy that creates aggregate demand and supply sa ating pera. So ngayon po makikita natin dito na kung saan, ano bang bakit nila ginagawa ito, no? Ano bang dahilan? So unang-una mga ka-traders, no, no, yung mga nakaraang buwan, makikita po natin iba yung actual na G D P sa expected G D P ng B S P at ng mga analyst, no? It actually fell off short. So isa po yun sa mga dahilan siguro, ano, I guess. So number two, it would be actually makikita natin dito, no, na kung saan grabe po ang pagbagsak ng P S E I, no, and the overall stock market sa Pilipinas. Ngayon, uh, sa tingin natin, no, ginagawa nila ito, yun nga, to be able to create an aggregate supply, ibig sabihin artificial supply sa money, sa money supply in the economy, but also aggregate demand, no, to be able to stimulate consumer spending, borrowing, and also, yan naman ang pinaka-goal niyan, and also ma-stimulate yung economic productivity and growth. So kaya para sa akin, no, yan yung pinaka main reasons, no, para tumaas ulit yung stock market, but also to be able to accommodate more loans, no. Yan kasi ang pinaka-goal nito, na mag-inject ng more money supply in the economy, no. Kayo mga traders, no, sa inyong palagay, sa inyong tingin, no, eh tataas na po ba ang P S E I, no? Tataas na ba yung mga investments natin kapag kami mga tataas na ba yung mga real estate, mga property capitals po natin, no, na mga investments? So kayong mag-decide mga ka-traders, no, at i-comment nyo dyan sa comment section kung ano yung insights ninyo, no, kung good move ba ito ng B S P, no, kasi para sa akin, uh, kailangan talaga nilang gawin yan, no? Kinailangan na. So kayo lang, and see you on the next beats.